Hello guys! Ngayong araw ay nandito tayo sa isang private na resort. So bali mag-i-stay tayo dito overnight kasama ang ating pamilya. Bali dumating kami dito ng May 20 ng hapon at kinabukasan na kami lalabas sa mismong kaarawan ni nanay, May 21. So yun nga, chinecheck na namin isa-isa yung mga tutulugan namin mamayang gabi. Bali guys, malapit lang to sa bahay namin. So pwedeng lakarin kung wala namang masyadong bitbit at pwede rin namang mag-tricycle lang. So nag-tricycle lang kami papunta dito. Dahil nga sobrang lapit, same lang sa barangay na tinitirhan namin. Yan, at naisip nga namin guys ng mga kapatid ko na magkaroon kami ng ganitong family bonding na kami-kami lang talaga na magkakasama overnight. At yun nga, dahil birthday ng nanay ko kinabukasan, ay dito na namin ise-celebrate din yung birthday niya. So bali sasalubungin na rin namin ang birthday niya dito. So yun nga, nandito naman kami sa isang room. Ito yung pinakamalaki. So bali dito kami matutulog. Kasama ko yung tatlong senior, yung nanay ko at yung <laughs> dalawang kapatid niya. So bali dito kami mag-stay. Meron diyang pwedeng latagan sa ibaba at meron ding bed sa itaas. So madami kaming makakatulog dito mamaya. Meron din silang mga kubo guys. Yan. Ayun, mag-e-enjoy talaga kami dito guys. Medyo malawak talaga yung resort. Meron silang billiards, may mga tent. Kung gusto nyo mag-overnight sa labas, yun, pwede, may mga tent sila. Meron din silang ihawan. And toilet, toilet, toilet. Yan yung mga tent nila guys sa labas. Pwede nyo rin tulugan yan. Yan. At syempre, nag-aura-aura din tayo dito sa upuan na courting heart na yan guys. Makikita mo magre-record sa gilid. Galing lumangoy nito. Langoy nga, langoy kayo. Ay, dali mo muna sa kwarto natin.
Meron pa tayo dito. Chok, di ka makita.
May pool tayo. Woo! Lapag mo na lang doon.
Ay mo.
Galaw. Lalim? Ganyan siya.
Gagaan mo yung mukha ni Jeng.
Video. Lamig? Tatalon, talon, tatalon. Tatalon, tatalon.
Galing eh, no?
Wow, good job. Yan, maglakad-lakad muna tayo dito sa loob ng resort, guys. Habang naghihintay tayo, maya-maya ay magbo-bonfire naman tayo at mag-iihaw tayo ng marshmallow kasama ang mga chikiting.
Sa'yo nang wala nang iba. Ngunit
Kung sakali iwanan kita.
Nandito ako, umiibig sa'yo kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakali iwanan ka niya, kang mag-alala, may nangako sa'yo, nandito ako. Nothing's alright.
Slide tayo, slide. Kuya, ikaw mag-angat sa kanya. Doon. Ako mag-aabang. Teka, kay Tito Direk.
Achat.
Malinis ba?
Kala ko madumi. Kaya
Malinis.
nilinis nila.
Oo, nilinis ni.
Hindi, inaano ko lang. Hindi, inaano ko lang kung may matulis eh. Wala, wala, wala naman. Wala, pag nasaktan niya, mag-iyak. Bitawan ko ba? <laughs> What?
<laughs> Ah, punta ulit kay Tito Direk. Dali. Ay, nako. Napagod ang mga matatanda. <laughs> Tit. Oh. Oh, yun na, game. 1, 2, 3. Woo!
Tapang naman oh.
Woo!
Si Warren nagkakat, di ba?
Doon naman, Mick.
Eh, sira po doon.
Hindi. Umuugoy talaga yan. Oh. Sakay ka, ako taga-ugoy. Oh, sakay ka muna. Pahintuin ko muna.
Ay, pwede ako ganito.
Oh, upo ka. Okay, go. Hindi, oh. Oh, galing ah. <laughs> Ang bigat. <laughs>
Mick, dito kami ko.
Saan sira nun? Hindi ko alam. Uy, hindi ko alam yung resort dito.
Ano tayo, hindi ko na.
Jaron.
Ano mo? Ano hawakan si Jaron? Hindi siya natatakot.
Thank you.
Oh, paunin nyo na sila.
Bonfire.
Wow! It's fire!
Yeah.
Fire! Fire! Ano lumakas? Palakasin natin. Fire! Fire! Ganun. Fire!
1, 2, 3, smile.
Oh, isa pa.
Isa pa. Cheers!
Isa pa.
Hey, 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 hey.
Hindi, meron ako. Nasa akin yung remote.
Too hot. Too hot. Maglapit, ha?
Oh, sige na, mag-ano na kayo dyan.
Mag-video lang kayo. Mag-video si Tonton.
Ma! Malalaglag, malalaglag.
Ganito to.
Ma!
Ayan.
We have marshmallow na. Go home na. Ay, ang sarap pag mainit.
Picture pa rin ako.
Yung kunwari daw hindi titik.
Oo nga. Layo lang kayo.
Go, tita.
Best camping ever! Nag-camping tayo.
Wow, best camping! Dalawa lang nakain ko, ma.
Two. Isa pa.
Tapat ah.
Okay na po.
Yo.
Ay, Laglag yan.
Yan, shoot na yan.
Uy.
Galing, bakit?
And gently close your eyes You could understand that there's no greater love tonight than